Lieutenant Flavier will be your new platoon leader.
Sir. Yan na ba mga bagong kalachuchi? Yan na mismo. Mababango pa!
Si Colonel.
Kanina pa hinihintay sa loob, sir.
Thank you.
We are in this area. Lieutenant Flavier, you'll be assigned here. At ikaw, De La Cruz, you'll be here. Although isang location, pero may kalayuan din to. At ang pinakamabilis na daan, dito sa ilog. Medyo risky nga lang. Gusto kong malaman nyo na ang mga kalaban natin ay Muslim rebels at NPA, but more on Muslims. Is that understood?
Yes, sir. Yes, sir.
At ease, you may take your seat.
Yes, sir.
Andiyan na ba si Carino?
Yes, sir.
O sige, papasukin mo na.
Yes, sir. Sergeant, pasok ka na raw.
Buddy, ipapasok ko na raw. Ay, ay! Sige na. Good luck, buddy, ha? Hiccup! Sir!
Carino, Lieutenant Flavier will be your new platoon leader.
Sir.
At silang apat naman ang magiging replacement sa mga namatay mong kasamaan. Inassign ko muna si Duterte rito. Carino, inaasahan ko na hindi na maulit ang nangyari, ha?
Yes, sir.
Okay, that's all, gentlemen. You may go now.
Yan na ba mga bagong kalachuchi? Yan na mismo. Mababango pa!
O, paano, Mistah?
O, Mistah, kung ano to naman eh. Kung may problema ka, tumawag ka lang sa akin.
<laughs> O, syempre, kanino pa ako tatawag dito? Ikaw lang kakampi ko.
Ingat ka.
Ikaw din, pag may problema, tawag ka.
Sige.
Carino!
Sir!
See that?
Wow! Ang ganda! Sino naglagay niya? Okay ba?
At your service.
Ayos!
Remove that. Follow me.
Man! Take it out!
Bato, follow me.
Bata tayo ah.
Baka paluin ka niyan, Carino.
You prepare one team. We'll conduct patrol now.
Ngayon din, sir?
Ngayon din. Move.
Yes, sir.
Men, take over! Men, wait for my signal.
Buddy, ba't di pa natin putukan?
Carino! Withdraw! Baka patibong lang yan! What are you waiting for? Move! I said move!
Move daw. 1, 2, 3. Follow me. Oo, ako, bilib ko sa bagong tenyente natin, ha. Magaling na lalaki, matapang!
Hihintay ko kayo sumsum yung ulo sa lupa o kaya maiisang palda.
Pero buddy, maswerte kay Tenyente. Mukhang magkakasundo kayo niyan. Huwag lang niyang susubukan ng katapangan niya sa akin at sigurado mahaba na ng buhok niya rito.
Buddy! Buddy!
<laughs>
Buddy! Darating ang misis mo. Ha? Sunduin mo sa pier. Oo! Darating ang misis mo.